Arestado ang dalawang lalaki matapos umanong mambugbog sa Cubao, Quezon City. Kinilalang isa sa mga suspect na dati palang pulis. Makibalita tayo kay Jay Sabale.
Inikutan at sinipat-sipat ng mga pulis ang minivan na ito na pinagtataguan umano ng dalawang sospek sa pambubugbog sa isang lalaki na nakilala si Henrito Solicito.
Bumalik ako, hinarang ako dito. Eh, sabi, bakit?
Sige na, sumunod ka muna, pare. Huwag mo na, huwag mo na palakihin to. Sige na. O baka nangyari?
Dahil kilalang dating pulis ang sospek na si Alan Borlagdatan, pinapatay sa mga media ang ilaw ng kamera at pinalayo.
Sir, papatay muna saglit.
Yung ilaw, sir? Patay daw ilaw saglit, kuya.
Saglit lang. Baka kasi tigal ang baril ko eh. Kita-kita kami.
Maya-maya pa, nabuksan na ang pintuan sa harapan at tinanggal ang mga nakaharang na gamit, ngunit ayaw pa rin lumabas ng mga sospek.
Huwag ka mag-alala, hindi ka mapapano.
Hindi ka naman, hindi, hindi ka naman ano na eh.
Nang mabuksan ang likuran ng sasakyan, nagalit si Borlagdatan.
Oo, may complainant na pero hindi kayo pwedeng magbukas ng hindi sa inyo.
Sige na, sumama ka na muna. Doon mo na sabihin yung mga gusto mo sabihin. Kung irereklamo mo kami, tsaka ka na lang magreklamo.
Dali lang po, tinatawagan ko lang po si attorney.
Sige na. O, sige.
Nagsimula ang gulo nang harangin umano ni Borlagdatan si Solicito sa kanto ng Detroit at New York Avenue sa Cubao.
Yung cellphone mag gumana eh. Nagsusuka ako ngayon, sabi ah, alak pa. Sabi ko, wala kang pakialam. Hinarang ako dyan, banda. Pagharang, ano bang gusto mo?
Oo.
Tapos, sir, wala akong gusto po. Sabi ko, magmemerenda lang po ako.
Oo. Oo. Oo.
Sabi ko, eh, nag-ano ng ano na, te, pumorma.
Oh, pumorma. Oo.
Te, wala na, ganun ang nangyari. Te, nilamadan ko. Biglang may pumasok nga medyo matangkad na ano, may hawak na pamalo, dos por dos.
Oo. Oo. Oo.
Papatay na kita, di sinalag ko.
Ang sinasabing pumalo sa biktima ay ang kasamahan ni Borlagdatan na si Brian Nilo Prado.
Ayun sa ano po, hawakan ng walis po.
Yun ang pinanghampas mo.
Opo.
Iginiit din ni Borlagdatan na sila ang kinursunada ni Solicito.
Pag alis niya, pag alis niya, sabi sa akin, wala kang pakialam. Ano ba yun? Wala naman akong pakialam doon eh. Wala namang problema eh. Hindi ko naman siya kinikibo.
Opo. Opo.
Sabi sa akin, wala kang pakialam. Nung paba, papunta na ako sa uh, tindahan,
Opo.
binalikan pa ako.
Opo.
Yun.
Dinala ang mga sospek at biktima sa Station ten kung saan maaari silang mag-charge, counter-charge ng kasong physical injuries o di kaya makapag-aregluhan. Jay Sabale, G M A News.